Diskarte tayo. Tara! Maghapon na ulan. Hindi ko na alam dahil nagdadalawang isip na ako dito kung babiyahe ba ako o hindi. Pero ay napag-isip-isip ko ay sayang talaga eh. Dahil kapag tag-ulan ay malakas talaga ang booking. At plus, malaki pa yung rate. Hindi rin kasi talaga ako mapakali pag wala akong ginagawa. Kaya bumiyahe na ako. Sayang naman kasi yung araw na to. At tama nga yung hinala ko. Malakas nga yung booking. Unang in ko ay double run agad. Ito lang talaga yung mahirap na kalaban, ang ulan. Kaya pagka-pick up ko ay dineliver ko na agad to. Wala din talaga akong idea kung bakit maulan ngayon. Dahil lately ko nang nalaman na may bagyo pala. At signal number 1 pala tayo dito sa Metro Manila. Kaya pala kaninang umaga ay umuulan na. At halos maghapon na na walang tigil. At ito na nga ang pinakamatinding kalaban ng mga rider, ang ulan. Tapos ang traffic pa. Pinasukan na ulit ako dito ng order. Sa Chowking ulit. Lap trip pa nga dito. Akala ko ay dito ulit ako sa may housing Chowking. Sa Diego Silang na pala to. Naghintay patuloy ako dito. Kaya napangiti na lang ako dito. Pero okay lang dahil hindi pa naman ako nagtatagal. At pagka-drop ko ay pinasukan ulit ako ng order dito sa Chooks to Go. Grabe, bigla tuloy ako nagutom nung nakita akong hinihiwa na to. At pagka-pick up ko ay dineliver ko na agad to kay customer. Bigla na rin parang tumila yung ulan dito. Kaya hinubad ko na yung kapote ko. Kung makikita nyo ay nakapambahay lang ako. Hindi na ako nagbihis dahil mababasa rin naman. Pero nagbaon lang ako dito ng damit tsaka pants. Kaya sinuot ko na to. Nilalamig na kasi ako dito. Pinuntahan ko na rin agad dito yung bago pasok na order sa atin. Dito lang to sa Jollibee Tuktukan. At paglabas ko ay bigo ako sa akin nakita. Bigla na naman bumuhos ang malakas na ulan. Sayang tuloy. Kakasuot ko lang ng baon kong damit. Wala akong choice kaya pinalagan ko na. At pagka-drop ko ng order ay may pumasok na ulit sa atin dito sa McDo Puregold. Binigyan pa nga ako ng tip dito ni customer na 20 pesos. Kaya maraming maraming salamat po. Habang papunta ako dito sa McDo ay sobrang traffic dito dahil may prosesyon. At pagkadating ko nga dito sa McDo ay napakadami ng order. At nagtataka ako bakit wala pang mga rider. Double run nga pala yung pumasok sa atin na order dito. Ine-expect ko talaga na gawa na yung order ko dahil madami na yung order na nakapending dito. Pero yung order ko ay wala pa daw. Kaya naghintay na muna ako dito at nagpahinga. Pabugso-bugso talaga yung ulan ngayon. Titila tapos biglang uulan ulit. Sabayan pa ng malakas na hangin. At sa ilang minuto na paghihintay, okay na daw yung order. Buti na lang ay malapit lang to. At halos magkatabi lang yung address ng customer ko. Kaya agad ko na itong dineliver. At pagka-drop ko nga dito ay biglang may pumasok na order. Akalain mo yon, nasa drop off point ako pero pinasukan ako ng order. It means triple run na ako dito pero kailangan ko kunin yung isa dun sa vendor. At ang mahirap pa dito ay nauna pa yung kakapasok lang na order sa drop off point. Yung bagong booking na pumasok sa atin ay yun yung unang i-deliver natin. Hindi ko rin talaga maintindihan kung bakit ganito yung system. Ito rin kasi madalas yung kinakagalit ng customer na bakit ang tagal na ng order niya. Minsan nga may nakaabang na sa customer, tinitignan ka sa mapa niya at tinatanong ka pa kung bakit nasa ibang lugar ka. Ang hindi alam ng customer ay marami kang dala at madami kang hinahandle na customer. Basta ipaliwanag lang natin na maayos para hindi siya nagtataka kung bakit medyo matagal yung order niya. Grabe, palakas na palakas na talaga yung ulan dito. Kaya kung makikita nyo ay sobrang labo na. Binalot ko na kasi yung cellphone ko sa plastic para hindi na mabasa. Cellphone lang kasi yung gamit ko ditong camera. At paglabas dito ni customer, binigyan ulit ako ng tip. Maraming salamat Po. At yung next na booking na pumasok sa atin ay dito sa Vista Mall. Double run. At buti na lang hindi rin masyado malayo. Kaya agad na natin to dineliver. At binigyan ulit ako dito ng tip ni sir. Maraming maraming salamat po. Malaking tulong na po ito. Pinuntahan ko na rin yung isang customer natin. Hanggang sa sunod-sunod na yung booking na pumapasok sa atin. Ganun talaga. Kasama talaga to sa mga pagdadaanan natin. No excuses. Para sa pangarap, palag lang ng palag. Balang araw, papaldo din tayo. Kapag inulan tayo ng pagsubok, gawin natin payong ang panalangin. Lagi nating isentro ang Panginoon. Hanggang dito na lang po yung vlog natin. Maraming maraming salamat po dahil sinamahan niyo ako. Stay safe po at mag-iingat po tayo palagi sa daan.